Inilikas sa mga residenteng nakatira malapit sa isang dike sa Laoag sa Ilocos Norte. Pinangangambahan ng tuluyang pagkasira niyan, lalo't hindi pa tapos ang pagsasaayos. Nakatutok live si JP Soriano. JP?
Mel, mga kapuso, sa mga oras na ito ay mahina pero tuloy-tuloy yung pag-uulan dito sa malaking bahagi ng Laoag, Ilocos Norte. Ganito na po yan sa mga nakalipas na oras. Pero nasa papunta na sa direksyon ng West Philippine Sea ang bagyong Kristine, eh, hindi pa rin mapakakampante ang mga local officials at talagang tinitiyak nila na nasa ligtas na lugar ang mga residente dito.
Panakanakang pag-ulan at malakas na hangin ang naranasan sa buong maghapon sa Laoag, Ilocos Norte, bunsod ng bagyong Kristine. Pero bago pa man dumaan ang bagyo, maagang pinalikas ang mga residenteng nakatira sa tabi ng ilog at dike.
Katabi po nito yung nasirang dike dito sa tapat ng Padsan River. Ito yung dike na nasira sa kasagsagan ng Bagyong Julian na ongoing yung repair pero inabutan nga po ng Bagyong Kristine. At doon po sa kabilang yon, yun po yung West Philippine Sea. Kaya dito po yung mga nakatira dito, pinalikas sila sa evacuation center sa pangamba nga na magkaroon ng soil erosion.
Yung dike eh, sira, nag-e-erode. Kaya malapit yung bahay nila doon.
Aabot sa mahigit 50 pamilya, katumbas na mahigit 100 individual ang nananatili ngayon sa evacuation center sa kalapit na Gabu National High School. Isa sa mga inilikas na residente ay si Jonalyn at kanyang mga anak.
Kinakabahan kasi marami kaming mga bata eh. Maliliit pa yung mga anak namin kaya mas gusto namin na dito kami.
Unang inilikas ang mga anak ni Jonalyn, pero nang malamang hindi pala naisama ang kanilang fur baby o alagang si Madel, agad itong binalikan ni Jonalyn.
Bumalik kami dun sa bahay kahit malakas na yung hangin. Para kunin lang siya, sir.
Hindi madali ang buhay sa mga evacuation center, lalo na sa mga bata. Nagpapaalala kasi ito sa kanila na may parating na delubyo at posibleng sakuna. Pero ang ilang magulang sinisikap na maiparamdam sa mga anak na magiging okay ang lahat at lilipas din ang bagyo. Gaya ng isang nanay na ito na nakijoin sa mga anak sa pag-record ng TikTok videos.
At Mel, yung mga kababayan natin yan na nasa evacuation center, ayon sa local officials ng Laoag, ay mananatili po sa mga evacuation center hanggat hindi po lumalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Kristine. At yan muna ang latest mula rito sa Ilocos Norte. Balik muna sa iyo, Mel.
Maraming salamat sa iyo, JP Soriano.